Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Ah, guys, three, three days to ano na natin dito sa Sara, Iloilo. Ngayon guys, may ipapakita ko sa inyo kung ano ang ano, yung dating kinukuha namin ng tubig. Ngayon ganito ang sistema niya ngayon. Ngayon, halika na, tara. Tara na guys, punta na na natin ang atin. Ipakikita namin yung lagayan ng tubig. Oh, see you! Nandiyan na ba si Chong Chong nakabike? Galing ni Chong Chong, oh, nakabike sa kabundukan. Alam nyo guys, ganito. Sa ngayon talaga super init dito. Tingnan nyo yung mga dahon-dahon. Talagang as in, ano na siya. Ha? Home. Ay, galing ah. Ano? Nandito na si Chong Chong. Ngayon guys, ito ang sistema ng ating paligid. Ayan oh, tingnan nyo. Ngayon, ito ang mga kasama ko. Ayan, ang bayaw ko. At saka pamangkin ko. At sa mga ano ko. Si Chong Chong, yung apo ko. Ayan. Ngayon, ah guys, nandito kami sa bahay ng kapatid ko. Actually guys, dati, dito itong bahay na to is dyan kami nakatira dati. Kaso pero iba na sa ang ekstraktura niya. Kasi dati talagang as in kawayan pa. Kawayan siya na up and down. Ngayon ito siya guys, oh, yung ano ng ano ng kapatid. Bilang kapatid na ni Renato ang nakatira dito. Pinasemento niya na ng konti.
Chong, sama ka Chong? Ano yung bike mo?
Ayan guys, ito ang ano. Yung tuburan to ba na to? Di na to? Dito? Hindi ba dito yung daan? Pag ganun sa dati? Ah, dira na. Ngayon, guys, as in, wala na talaga tubig. Yung dating sapa, dito kami naglalaba, wala na rin tubig. Kasi ang ano dito is forty-seven degrees. Ang init, grabe ang init dito sa Iloilo sa ngayon. Dito sa Sara. Hala, di ako makaano. Dire ah. Ayan guys, ang hirap ng daan guys oh. Ngayon, hala, hala. Doon ka nga. Doon ka nga. Ihawakan mo ko. Yan, thank you. Ang hirap ng daanan. <laughs> Oh, halina kayo dito. Ayan, sama-sama kami guys papunta doon sa loob. Sa looban ng ano. Ayan, ito ang ano. Ito lupa pa to ng aking biyanan. Hanggang doon. Sa dulo doon. Ito ngayon, itong kinukuha namin ng kawayan, ng mga puno ng kahoy. Itong sinasabi nila ng talon. Ngayon, pupunta kami doon sa gitna, yung dating kinukuha namin ng tubig. Kaso sa ngayon, walang agos kasi sobrang init. Pero guys, ito ang kinukuha ng tubig ko. Ayan siya. Ito ang hose. May hose siya.
Ngayon, isa sa, eh, ano, um, dalhin ta kayo doon sa kaloob-looban. Saan kinukuhaan ng tubig. Parang guys, namatay na yung ano. Chong, dandahan ka dyan ah.
Baka mauntog ng mano ng ano dyan.
Oo.
Ahas.
Wala yan. Ayan guys.
Takot ako sa... Takot ako sa multo.
Dito kami sa ano, oh.
Walang multo dito, Chong.
Ayan mo, mga kawayan.
Sa
Ang kawayan ginagapa. Pwede mag ano.
Una.
Ayun. May ano na dito? May ano gani niya? May, may ano gani nito? May tangke?
Oo, ito sa babaw gitara ko.
Doon sa taas pa yung tangke.
Hmm.
Oo, layo ito. Do, kaya sa kilometer.
Wala ito ya.
Ayun na guys, oh, binabaktas namin ngayon ang mga ano dito. Daanan.
Oo, agyan ka nag-trail.
Nang?
Trail ka motor mo dagko. Ano, baka kabkab na na.
Ah, dito, halindi.
Hindi man lang tao sa busay diyo. Magbalik lang ako kag maglako.
Mm, ayun guys, ito, pupunta kami sa Busay. Ang problema, wala yata tubig ang Busay eh.
Wala. Wala. Tubig.
Pero dati, alam mo nyo guys, iba ang sistema dito dati. Ang ganda-ganda nito guys eh, dati.
Mm-mm. Meron ba dito ng tubig ko tate?
Mm-mm.
Madami pa?
Ito, dito na kami dumadaan guys sa ano, sa daanan ng yung sapa. Sapa to eh, kaso natuyo na sa ngayon. Kasi ang nagsusuporta lang sa kanya, yung galing sa bukal na tubig. Ang problema, wala.
Hindi, Nay. Maiinitan, natutunaw tubig.
Ah, nainitan, natutunaw ang tubig.
Oo, ayun siya.
Ah, yun.
Oh.
Naiinitan daw, natutunaw ang tubig.
Ano pa dahil init eh.
Natutuyo.
Hmm.
Ayan. Di ba guys? Nandito kami sa talon ngayon. Ayan.
Hindi lang magawa sa bahay din. May ano.
Ayan. Yan ang paligid ng talon nila. Ito ang ito ang lupa ng aking biyanan. <laughs> Sa talon.
Ito na. Hmm.
Ayan guys, yan ang tubigan, ang ano. Dito dati ang swimming pool <laughs> namin. Dito kami naliligo ni, ni ng asawa ko. Ayan siya. Maraming bato-bato. 'Di ba? 'Di ba guys? Pero masarap dito magtambay. Ayan, paligid. Oh. Pero ayan oh, mga kabatuhan. Ayan.
Tate, may yung tito yung tubig eh.
May tubig pa ha.
May tubig.
Hmm. Ay, kunti lang.
Hmm, lari ang tubig.
Kunti.
Hinungan na di Kristi.
Ang paligid, di kiskis eh.
May tubig pero konti lang.
Dito kami sa, ngayon sa ano. Ayun, ayan lang ang tubig guys.
Oo, maliit lang.
Ayun oh. Oh. Wala na dito yung pinakasapa-sapa. Na wala na.
Ay na. Ay na, mga di baliti.
Wala, tight na.
Oh, makita na lang da.
Na yun.
Ayan na guys. Agay, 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 agay. Agoy. Ang hirap mag ano. Ay, wala na siya. Dati dito guys, ito, ito yung ano na to, itong side na to. Yan dito, malaki yan dyan.
Kasi akyatin natin, tignan natin baka mayon.
Hanggang doon. Ha?
Oh, mayon tubig ko.
Dito?
Uti, naman na pa.
Ito dali na sila.
Baka maka ano tayo, wag na.
Ano?
Doon, ayun guys oh. Tingnan natin ha.
Hindi, taas doon.
Hindi may sapa da. Madadlog da.
Hindi naman.
Wala da ito ba?
Agoy, ano yun eh? Okay.
Mga kadadlog na ko bigay rin.
Ikaw lang to, dira lang ka lang. Mag-hiking kami muna dito. Mag-trek kami muna di. Ayan. Ayun, may tubig pa.
Oo.
Ayun guys oh. Kaso jutay lang. Ay, kunti lang pala.
Kunti lang tubig.
Ay. Whew. Tabi-tabi. Tabi-tabi lang kami dito. Ayan siya guys. Di ba ang sarap dito? Alam mo kapag ano, gusto mo magmuni-muni dito, maganda dito guys. Napaka naka napaka pre, fresh ang hangin, malilim, maano. Ayan siya guys. Ayun.
Akyatin natin?
Hindi na. Tama na, hindi na, na hindi na kaya ni nanay.
Ako kaya ko pa.
Ikaw eh.
Kasi maliit ka pa eh. Liit.
Kagapang lang ako.
Ayan siya guys, ito. Ito dati talagang punong ano to, puno ng tubig to. Tapos simula na nagkaroon ng naglandslide, no?
Oo.
Ayun, ano yan siya, may, may laking ano yan dyan, parang swimming pool. Diyan ginapaliguan namin yan. Naglandslide kasi ng ano, yung, ano ba yun, Ondoy?
Ondoy.
Yung bagyo na na, ah, Yolanda, yun.
Yolanda na. Oo.
Na ano na ito, natibag na yung mga ano dyan.
Bato.
Kasi simula doon sa taas hanggang ano, ito ang lupa ng aking biyanan. Kaso lang daw walang ano, walang, as in walang pakinabang dito yung sa, sa talo nila.
Sa amin na pa. Lupa pa.
Dati maraming tanim to, mga saging, mga, mga saging, kung ano-anong mga tanim dyan sa gitna na inaanuhan ng mainit na tubig, nainit na ano.
Yung kamote.
Ayan pa nga, mga saging nila oh.
Nayo?
Dati, pag magpunta dito ang biyanan ko sa loob ng talon, pag uwi niya, madaming
Nay! Tito! Nay!
Ano yun?
Tito!
Ano?
Papunta tubig.
Hindi.
din, tubig.
Pupunta yung tubig? Hindi. Pupunta tayo taas doon.
Hindi yan.
Dito. Kaya tayo doon.
Ayan na guys. Ah, sige guys, dito na lang kami. Hindi na kami uaakyat doon guys kasi medyo malaki. Malayo, matarik na doon eh. Eh, may bata kaming kasama. At hindi na rin kaya ng akin na legs.
Dito tayo sa kabila. Doon sa kabila, doon.
Doon, Santa.
Doon sa kabila.
Akyat pa tayo doon?
Oo, sa mga puno ng kahoy.
Pupunta tayo doon?
Hindi, dito naman doon mga agi.
Ah, sige, sige, sige.
Dito.
Oh.
Alalain.
Sige, alalayi.
Kapang ako?
Alalayi.
Kasi ang liit, ang liit naman ng ano dyan.
Kapang!
Diyan rin, alalay. Hawak lang ha. Pahawak. Eh, Diyos ko Lord.
Wala na, Chong.
Dila. Ayan guys. Pababa na kami guys. Bababa na kami. Nag nagpapaalalay lang ako sa ano. Siyempre hindi tayo sanay dito ba guys? <laughs> Hmm. Sa katagal-tagal na, sa, bago ako umalis dito, parang twenty years old pa lang ako. Yung bago pa lang kami mag-asawa ni Renato. Bumalik ako, pa sixty na, isipin mo naman yan guys. Ang tagal. Ay hindi, actually ano, bumabalik naman kami dito.
Ang tagal-tagal na.
Kaso lang, hindi kami pumapasok dito sa talon. Pumapasok lang kami doon sa may, sa may mga ano doon guys. May mga puno ng ano doon, puno ng saging.
Puno ng saging. Doon no, banda.
Yun, madami dyan. Tapos hindi na, actually hindi na talaga nataniman to kasi simula na namatay na yung biyanan ko. Wala na talaga, wala nang kwan.
Kinabang.
Wala na tubig.
Wala na kasi puro busy na yung mga tao, nagtatrabaho na sa kung saan saan. Kung saan ano ba? Ang trabaho niya, ang trabaho nila iba na. Hindi na dito sa ano, dati ang biyanan ko talaga napakasipag. Lahat na ano, na ano na nila dito. Ayan. Ayan siya, puro saging. Pero yung mga saging bagong ano pa lang. Ayan ang sinasabi ko sa inyo guys. Ayan ang hibyok na yan oh. Yung, ayan. Kaso walang bunga.
Wala.
Ginagawa ng kaong. Wala pa siyang bunga. Ayan guys, marami kami dito. Ganyan hibyok. Ayan. Ginagawa ng kaong yan guys.
Ayan nga oh, natumba nga yun ng ano oh.
Yung isa.
Ang isa natumba. Ayan siya guys, wala pa siyang bunga eh. Ay, may bunga na siya na tuyot. Ayun oh. Tuyot.
Tuyot na.
Ayun, na ano na siya. Ayun oh. Oh. Ayan. Ano na siya eh. Kasi actually guys, hindi dito pansin yan. Yung ano ng kaong. Kasi guys, ano, hindi nila alam. Samantalang doon sa may, sa isang lupa, marami. Ang ginagawa namin, ang pakinabang namin dito ngayon, alam mo ba kung ano guys? Yan ang kawayan. Ayan ang kawayan, yan ang kawayan ho. Mga kawayan. Tapos doon pupunta kami doon sa kabila, sa mga maraming puno. Doon kami ano, at saka yung ano guys, um, ano tawag dito? Ang tawag yan oh?
Nang, hindi.
Tambo.
Dalusan.
Hindi yung tambo bala, yung oo.
Ah, tambo, tambo.
Ayan. Ano siya, yung ano tawag nito? Bamboo ano.
Yang? Baklang. Diya kami makaliwa. Ang to to to.
Chang!
Ari di lagi ari ya ko na ya
Dito tayo.
Chang!
nagtrail.
Chang!
Lakad na ng bugtong.
Si Chang! Alika dito! Dito tayo, Agi!
Kabila, doon.
Ay, mak trail na doon.
Chang! Dito ka!
<laughs>
Dito tayo, Agi, sa piyak ko.
Ang kadaad.
Ano?
Ang ari din dito mas slide ko din.
Da.
Matuya
Takas ko di patrol ng butang ng karto.
Doon ta karon makaunta tong imo ano. Ito guys, dito naman kami.
Yung kabkab na diyo para sa takas oh.
Hmm. Tapos guys, may dumadaan dito na mga big bike. Nag, uh, naglalakbay sila sa sa mataas na ano, na bundok. Dito dumadaan. Ayan oh, daanan nila. Ayan oh, sa ano ng big bike.
Hmm, makakabkab ka pangurihin oh. Ha?
Huh, ang hirap. Yeah. Dapat pala to, may kahoy ko na dala, no?
Hmm. Ya ko kan ari.
Huh.
Karon dito ari na matatag dito.
Sige lang ah.
Malagi na tayo.
Hindi. Ini lagi satu.
Oh, ayan guys, oh.
Salak tawo ni lagi ba. Di
Dinta mage, dire pa to sa piyak.
Tara, tara. Kami lami kahoy dyan.
Ano?
Oh, hayaan mo na. Karon dito man tagyapon maagi. Maikot lang ta.
ini sa karumah mo.
Oh, ayan.